Hi guys!
Hi guys!
Welcome to our YouTube channel, Crux TV!
Welcome to YouTube channel. TV. Next TV talaga. Kada.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Gagawin po namin ngayon ay gagawa kami ng Shanghai Roll. Ang kinakailangan po natin ay ano ba ito?
Ganti!
Lumpia wrapper,
Meron silang ganti din.
ground pork. Napakuluan na namin tong ground pork na to. Ayan, umusok-usok pa.
At iklog.
Kensai, carrots na may paminta na nilagyan nitong bulilit na to.
Paminta na. <laughs>
Sibuyas,
Oh! Ay, meron na tayong boss.
bawang,
Ito naman, meron na tayong asin.
at saka asin. Kailangan natin ng asin pampaalat, pampalasa. At saka dahil po sa
Hoy, ito.
meron pa pala itlog. <laughs> Dahil sa marami kaming natanggap nung nakaraang
Pagpasko.
nung Pasko, pamamahagi namin yung biyaya na natanggap namin sa mga tao sa labas, sa mga street children, mga wala gaanong makain ng mga tao na yun. Paimigay natin, bibigyan natin sila ng konting tulong, kahit napakakonting bagay lang yun eh. Masaya na sa kanila yun. Salamat po sa Diyos sa biyaya na natanggap namin ngayon. Thank you, thank you.
Thank you.
Ang unang gagawin natin ay
Shanghai.
No, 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 no.
si Mrs. ang nakakaalam sa process eh.
Mix lang natin lahat ang ingredients.
Yeah. Carrot.
Kinchay,
Kensai.
At carrot at
sibuyas, at ang bawang,
At ang asin.
asin,
Dami.
Pampalasa.
itlog. Hindi, tinidor.
Ayan.
Tinidor, panghalo.
Oh.
No, it's okay. Tapos, haluin.
Ipin!
Guys, eto na po yung nabalot namin na Shanghai. 30 peraso. Medyo marami-rami na rin. Kasi hiwain yan eh. Para tipid-tipid onte. <laughs> Tsaka may natira. Ito, oh. Alanganin na sa isang tanda ng ano eh, ng lumpia wrapper. Kaya gagawin na lang namin bola-bola. Pang ano, pang hapunan. Mamaya. Masarap to. Humigop ng sabaw. Tapos ito, sobrang dami oh. Spaghetti oh. Oh. Galing sa mga boss sa trabaho ko. Yun. Kaya, siguro luluto kami ng isa ngayon. Tapos, sa susunod uli, pwede na, di ba? Tapos sa susunod uli, sa birthday ni Airpat ko, malapit na. January 20, may imigay ulit tayo.
Hi guys! Ang gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng sauce ng spaghetti.
So,
Una natin is mantika. Antayin muna natin uminit ang mantika bago ilagay ang bawang.
Pag medyo nag golden brown na siya, susunod natin ang sibuyas.
Bye-bye.
Ayan, sibuyas na tayo. Sunod natin yung giniling.
Bye. Meron ano?
Lagay tayo ng pamintang powder. Sunod na natin yung
No.
corned beef.
Ayaw niyang lumusot. Haluin lang natin. Halo-halo.
Pwede.
Tingin na. Bakit ako pwede?
Hindi naman ako nakikita eh.
Nanonood lang naman ako.
Ha?
Tingin lang.
Sunod is hotdog.
Meron kaming alagang pusa.
Ano meron?
Cat.
Tapos, takpan natin ulit. Tapos, ilang minuto bago ilagay ang spaghetti sauce. After 5 minutes, ito na siya. Bubuksan ulit natin at ilagay na natin ang spaghetti sauce.
Spaghetti sauce.
Mix natin.
Ilang minuto pa natin antayin para maluto ang karne at ang mga sahog. Pero habang nag-aantay tayo, sasalang na natin yung tubig para sa
Pero,
ating pasta.
yes,
Antayin muna natin siyang kumulo. So, after 15 minutes, ito na siya. Ilalagay na natin ang
bawal magsabay-sabay.
tawag nito, cheese na nakagayat siya.
Naihi mo muna.
Tapos, mimix natin ulit siya.
Ano nga
Tapos, magdadagdag ako ng pamintang powder. Nasa sa inyo na yon kung gaano kadami ang ilalagay niyo.
Ano ba?
Pero sa akin, mas may kulang.
Wala.
Ayan. Mix-mix muna tayo. Habang nag-aantay tayo sa pagkulo ng tubig na para sa pasta natin.
Dali lang, dali lang. Kanina pa na ako.
Tapos, magdadagdag tayo ng
Oh, ako muna first, huwag sasabay-sabay kasi mag-ano ka.
ayan siya, cream densada yung may creamy. Pagdadagdag natin ang pampasarap sa sauce natin ng spaghetti.
Sabay na tayo.
So, tatakpanin lang natin ang lasa. Ayan na guys. Ganito yung tsura niya. Hindi siya masyadong mapula dahil ang inilagay natin is yung cream densada. Hindi tayo naglalagay ng asukal. Yan na yung pampata. Timpla natin. Malapit na to. Habang nag-aantay tayo dito. Ayan, kumulo na siya. So, maglalagay tayo ng konting mantika para sa ating pasta.
At lalagyan din natin siya ng konting asin. Yan siya. Yan. Antayin muna natin siyang lumubog.
Ito na po. Diba?
Hindi na ba? Pero dito pa na siya.
Ha?
Ito na mo, pero hindi pa na.
Pagkatapos naming mahalo ng maigi, ipapak na po namin para habang maulan pa. Mamigay tayo habang maulan. Sarap! Ito na nga pala yung Shanghai roll na binalot namin kanina ni Mrs. Lulutuin ko na para isama natin sa pag repack. Okay? Lagyan natin ng kawali ang mantika.
Maraming kita na.
Ha? Dapat marami. Isang buo nito. Ano daw sabi ni boss? Dahil lang po natin uminit yung mantika. Pwede na natin salang. Hindi po talaga kasi nagluluto dito eh. Yung asawa ko. Yan po, mainit na po ang mantika. Sasalang na po natin ang Shanghai. Uy. Ito na.
Hintayin lang po natin maging golden brown at pwede na nating ihango. Ayan na guys, golden brown na po yung kulay niya. Pwede na natin ihango. Close, close, okay. Last batch. Nasa lang. Okay na po. Okay na po. Patayin natin. Okay. Gusto niyo ba ice cream? Ito.
Wow! Yummy to guys. Kasi hindi to basta spaghetti na pang ano. Nagtikman natin na paninda sa ano, labas-labas. Ito po ay special na spaghetti talaga. Ito mi.
Cut mo lang ito.
Siwa, ano yun? Stop mo na. Okay. Guys, ito na po lahat. Sayang hindi natin nakuha yung target na 50 packs na ano. Kinapos. <laughs> Kulang pala yung isang ano, yung isang kilo ng spaghetti. So sunod na lang po ulit kung loobin eh mapagbigay ulit tayo.
Tapusin na lang natin to.
Ha?
Tapusin.
Yung.
Mapapapin ko na. Bakit?
Ay, wag mo ano yung styro, magagamit pa natin sa sunod.
Tabi mo yan doon.
Hindi kasya.
Maglalakay ng pinto, huwag kayo lumabas.
Bye! Kaya nila? Dali! Ilan ba kayo? 1, 2, 3, 4, 5. Ayun. Kain muna ha, tapos wag na kayo maglalaro dyan sa kanal, oh. Madumi yan tubig dyan. Ano trabaho? Ha? Eh di bigyan natin. Hindi mo sinabi. Bigyan din natin. Abas ah.
Thank you.
Ito pa. Mukhang dito lang yata yan, mama. <laughs> Ayan ah, bigyan mo sila. Oh.
Merienda, konti. <laughs> Ilan ba kayo?
Pang, ayun ah, sila. Sige isa.
Ito pa, oh. Ilan pa?
Okay. Sino pa? Kay ate.
Thank you.
Dahil maglalaro doon. Madumi tubig doon. Yan na lang.
Yeah. Bigyan mo. Bigyan mo. Yeah. Ayun oh, mga bata oh. Ayun na. Ubos na si Vito yata eh. Saan pa?
Kuha daw tayo, oh.
<laughs> Teo. Ito, bata oh.
May bata pa sa loob.
Dami pala nila dun ah. Kasya kayo dyan?
Thank you naman!
<laughs> Ah, sige po, ayan oh, nanay.
Konti na po, konti lang.
Meron pa?
Baby. Dito, mga kay Tinay.
Wala na?
Ay, Nene!
<laughs>
Yung kay sa baby pa po, sa baby.
Oh, meron pa yung baby oh.
Salamat po.
Okay.
Wala na, doon,
Wala na? Dalawa na lang? Dalawa na lang? Hey! Dali!
Ay, ayaw.
<laughs> Kaso lang, dalawa na lang to.
Ubos na eh.
Oh.
Wala ka pa.
Dali! Dalawa na lang to eh.
Wala na eh, ubos na eh.
Say thank you na lang kay kuya. Dali. Okay. Bye-bye. Ingat kayo ha. Okay. Ah.
After 30 minutes na pag-ikot namin, yun, naubos din kaagad yung ano, yung 31 piraso na spaghetti na nakapak. Yun lang, ang nakakatuwa lang kanina, sa isang bahay, kala namin dalawang ano lang, dalawang bata o ano lang yung nakatira doon. Yung pala, napakarami. <laughs> Ang liit lang ng ano, ang liit lang ng bahay. Pero siguro mga 10 yung ano, 10 yung nakatira doon, yung tao doon. Naiisip ko lang kung paano sila nagkasya doon sa ano. Yan lang nasabi ko lang kasi parang nakakaawa yung mga ganun klaseng tao.
Jipe!
At least kahit papaano nakapagbigay tayo ng tulong. Okay na yun. Yun lang po. Salamat po sa Diyos sa ano, sa araw na ito na nakatapos tayo ng mabuting gawa. Yun lamang po. Salamat po sa Diyos. Bye-bye.
Bye-bye!